Good morning guys! For today's video ay ang aking activity is paglalagay ng mosquito net sa ating bintana. Yes po! Ito po ang aking pagkakaabalahan. Though madilim na, ito po talaga ang aking ginawa. Dahil nga po sa dumadami nga po yung mga langaw at kung ano-ano mga insect na pumapasok sa bahay. Yes po, sa akin, para sa akin, mas okay pa rin nga yung ganito yung bintana at lagyan na lamang po ng net kesa po sa sliding. Kasi mas gusto ko pa rin po yung fresh air yung pumapasok sa ating bahay. Pero dahil nga po ang ating mga uh, langaw ay marami po ang pumapasok, kaya kailangan ko pong mag-isip ng paraan kung ano po ang aking gagawin. At yun na nga po, may nakita ako sa isang app na orderan ng isang mosquito net na pwede nating idikit o ikapit sa ating bintana. Kaya naman, etong activity na ito guys ay ginaw- ginawa ko na rin po ito dati pa. Pero dahil nga po sa ang ating mga bibong mga batuta ay talaga naman sobrang bibo po nila, kaya na nahahaglit nila, kaya natatanggal o nasisira ba. Kaya naman, pangalawang paglalagay na lamang po ang ating gagawin for today's video. Dahil nga po sa hindi na rin po ako natutuwa sa mga langaw na talaga naman labas-pasok sa ating uh, loob ng bahay. At gusto ko pa rin po talaga fresh air yung pumapasok sa bahay. Ayoko na rin po yung hangin na nanggagaling sa electric fan. Kung maaari nga lamang ay talagang bihirang-bihira tayong gumamit dapat ng electric fan dahil nga sa hindi rin naman nakakabuti sa ating katawan. Lalo na din yung aircon. Kaya mas talagang advisable pa rin talaga yung fresh air. Kung fresh air yung papasok sa ating bahay. Good thing na may, medyo malayo tayo sa uh, national highway. At least kahit papaano eh, may katahimikan pa rin naman ang ating mga bahay. Kaya gagawa tayo ng paraan para maiwasan ang mga o mabawasan man lamang ang mga langaw na pumapasok sa loob ng bahay, o di ba nga? Kaya itong aking ginagawa ay talaga namang sacrifice at talaga namang solo flight ang inyong manay. So ayan, ikinakabit ko na po dyan yung may adhesive na kakapitan ng net. At iyan po ay medyo magaspang kaya kakapit po talaga. At yung net naman po na yon ay talagang maliliit po yung kanyang butas kaya hindi po makakapasok kahit po yung maliliit na insect. Kaya naman, safe pa rin naman kahit papaano at mabawasan ang pumapasok na langaw. At kahit bukas na bukas po o ibukas po natin ng bukas na bukas talaga ang ating bintana ay talaga namang safe tayo sa papasok na langaw. O diba? Diba nga kasi minsan ang mga langaw ay walang pakundangan kung saan dadapo. Minsan sa mga pagkain, minsan kahit may takip yung ating mga pagkain ay kumakapit po sa mga gilid-gilid. So kaya naman guys, let's start ng ating activity. Ito po ay na-order ko. Ang mga panlagay na ito ay na-order ko din sa isang app na alam kong alam nyo na rin naman kung anong mga app po iyon. At talagang okay rin naman kung tutuusin at affordable at safe rin naman tayo sa langaw. Lahat po ng paligid na ito ay kinapitan ko ng adhesive. Yung buong paligid ng bintana ay meron po yung adhesive. At ang net na ikakabit ay kakapit po siya. Ngunit aayusin lamang po nating mabuti dahil medyo mahirap din naman ang magkabit ng net dahil pag napapasabit doon sa mga nalagyan ko na ng adhesive na merong kakapitan ay talaga <laughs> naman sumasabit. Kaya naman tingnan nyo guys kung ano ang aking ginagawa. At medyo mababa ang upuan o yung sopa na aking tinutungtungan. Kaya naman, to the effort na naman ang ating manay. Dahil ayoko din nga talaga guys na nakakakita ng lumilipad-lipad na langaw lalo na sa mesa o kaya dadapo sa ating mga pagkain. Dahil take note guys, i-check natin mabuti ang mga dinadapuan ng langaw na pagkain natin. So ganito guys yan, yung net na ito ay mapipino ang butas. Kaya naman, hindi talaga makakapasok ang langaw. Kumbaga, ultimo maliit na insekto ay hindi siya makakalusot dahil maliit na maliit po ang kanyang butas. At sa isang Sa isang net na ito ay kasya po dito sa bintana na ito at susobra pa po siya dahil medyo malaki po ang net na ito. Kaya ang aking gagawin ay lalagyan ko na lang po siya ng uh, pag-a-adjust. Kumbaga mag-a-add tayo ng pag-a-adjust at dahil may sobra naman, pwede ko po siyang uh, gupitin o bawasan. So kaya naman nag-umpisa ako dito sa gilid na ito at syempre yan pong mga patayo na uh, nasa bintana ay nilagyan ko rin po yan ng adhesive para hindi po siya maging maluwag. Ibig sabihin, ang kakapitan po ng adhesive na aking idinikit ay meron pa rin po sa mga gitna. Yan tatlo pong nakatayo sa gitna ay meron din po yung adhesive. Kaya medyo nahirapan ako ng konti dahil syempre nga hindi maiwasang napapadikit kaagad nang hindi ko pa siya naaayos. Pero syempre kailangan natin pagtiyagaan dahil nga may meron tayong layunin o meron tayong gustong mangyari na dapat i ang mga langaw ay hindi makapasok sa loob ng isang, ah, sa loob ng ating bahay. Kaya naman, ganito po lang ang simple, affordable na pwedeng ilagay sa ating mga bintana, sa lahat ng bintana ng ating bahay para wala pong pumasok na mga insekto at saka mga langaw, lalo kung hindi naman po naka-sliding ang ating mga bintana. Isa din po ito sa pwedeng makatulong na maiwasan ang pagpasok ng mga langaw. Season, na, season po yata kasi ngayon ng langaw at syempre po dito po sa ating mga, sa aming mga kapitbahay ay uh, may mga bakanting lote pag, ah, may mga bakanting unit guys na wala pang mga tao. Mas marami ang walang tao at dumadami na at kumakapal na talaga ang mga damo, mga halaman, mga tumutubo na kung saan-saan. Siyempre guys, nandyan yung mga insekto, maraming kung ano-anong pwedeng nandyan sa mga halaman. Kaya marami talaga ang possible na papasok sa loob ng ating bahay. Kaya gagawan po natin yan ng paraan para mabawasan o maiwasan na sila'y pumasok dito sa aming bahay. O, diba? Medyo, medyo mahirap din nga at talaga naman i, ako i, Ay medyo na nahihirapan din dahil syempre mag-isa lang ako, walang tagahawak. Kumbaga adjust adjust ko, walang walang pwedeng maasahan dahil solo flight lang ang inyong manay. So kailangan ko pa rin talagang matapos ito at dahil nga sa syempre ako'y nandito lang naman lagi sa baba, ayoko talaga nakikita yung mga palipad-lipad na langaw. At isa nga sa ginawa ko pa is yung umorder ako nung pinagdidikitan baga ng ano, ng, ng daga. At kinabit ko po sa pintuan, sa harapan ng pintuan. At yun guys, napakadaming kumapit na langaw at maliliit na insekto. Kumbaga kabawa.